Ito po, nakita ko lang etong post na ito ng isang netizen, isang guro. Before and now or before and after. Yung una, ganda ng classroom. Kaya lang ayaw kasi neto or sa ganitong klase ng classroom ni Sara Duterte. Ayaw niya ng mga dekorasyon. Lalo daw at ayaw na ayaw niya na kadalasan na makikita sa loob ay mga color pink <laughs> na dekorasyon. Alright, ipagkukumpara natin to. So ngayon, eto, matapos nga ipatupad yung DepEd Order 21, ayan na po, bare na. Electric fan ang natira, television, board, at syempre nga yung mga tables and chairs. Yun na lang po ang natira. Saan daw ang magiging epektibo dito? Tignan natin. Ipagkukumpara natin. Pero, katulad ng binanggit ko dati, para sa akin, mas magiging epektibo pa rin talaga etong classroom na may mga dekorasyon. Lalong-lalo na po sa elementarya, lalong-lalo na po sa grade 1, 2, or 3, sa mga ganyang level, 'di ba? Dahil, nako, ay napaka-boring naman etong ganitong klaseng classroom. Hindi kasi lahat ng kaalaman ay manggagaling mismo talaga sa bibig ng guro. Okay? Kalimitan natututo yung mga bata sa kanilang mga nakikita sa paligid. Yung visual learning na tinatawag. Sa mga bata. Okay? Sabi kasi ng isang pag-aaral na ipresenta ng isang doktor, doktor ng edukasyon, na mukhang idol niya si Sara Duterte, epektibo daw etong classroom na bare. Pero yung kanyang ipresenta nga na pag-aaral, yun po ay sa ibang bansa, sa maunlad na bansa, sa high-tech na bansa. At yun ay hindi talaga uobra dito dahil hindi naman pwedeng bawat estudyante ay may monitor, may computer, 'di ba? So kahit papano, pag may computer sana, parang yun na rin yung magiging visual material na itong mga kabataan, na itong mga estudyante. Pero yun nga, hindi tayo kasing palad, kasing high-tech ng US, ng Japan, ng Canada, at marami pa pong iba. So hindi po talaga yun uobra. So ngayon, titignan natin kung talaga nga bang magiging epektibo, ano kayang magiging reaction ng mga bata, ano ho, pagpasok nila sa eskwelahan. Dahil talagang bare. Minsan nai-excite yung mga yan sa mga palamuti, sa mga dekorasyon. At yun nga, yung mga dekorasyon na yan ay hindi naman yan basta-basta lang na nilagay ng guro. Wala lang dahil gusto niya maging colorful, gusto niya ipakita yung kanyang pagiging creative. Hindi. Lahat ng yan po ay gamit sa pagtuturo para mapagaan ang pagtuturo at mapadali ang pag-aaral ng mga bata.
Nakakatulong po talaga yan. Tignan natin, meron kasing komento dito eh, na napakaganda. Dalawang komento. Ang una, sabi niya, "Do you know that Filipino teachers are now employed in the US and they are commended by their superiors for their creative classroom, bulletin boards, and other teaching gadgets?" So pinupuri daw ang mga guro na galing dito sa atin. Marami na daw sa US na mga gurong Pilipino na pinupuri ng kanilang mga superiors dahil nga napaka-creative at maganda ang ginagawa na dekorasyon sa kanilang mga classroom. So kapuri-puri. Kaya lang dito daw sa ating bansa, hindi ito na-appreciate. Better think about their benefits. Many pupils are visual learners. Totoo sa mga Filipino, sa mga kabataan dito sa Pinas, mga visual learner po talaga ang karamihan sa mga bata. Hindi yung, aba yung focus, pwede naman niyang i-manage ng guro eh. At alam natin, trained ang mga kaguruan natin kung paanong makaka-focus ang mga bata sa kanilang pag-aaral, sa kanilang pinag-aaralan. Pero, yun nga, lahat ng nasa paligid ng kanilang silid-aralan ay sigurado makakatulong. Okay, ito pa yung isang komento. "Wow, so tidy and clean." Ito namang komento na ito ay parang scripted. Alam niyo yun? Yung parang generic. Okay? Very conducive to learning. This is now the big difference in the taste between a nonsense lawyer. You see? Pati si Atty. Leni Robredo po ay dinamay at the helm versus an ordinary DepEd head. Congrats, VP Inday. Ordinary? Talaga. Kung sana nagpapaka-ordinary ang isang katulad ni Sara Duterte. Sige, okay, maganda yon. Pero hindi. Siya yung tipong nagmamalaki, nagyayabang. At yun nga, ang kapal daw ng mukha dahil sa issue nga ng confidential funds, siya pa yung may gana na magyabang. Alright? Dahil nga pine-question ngayon yung kanyang confidential funds ng Office of the Vice President noong 2022 na posibleng maging rason para umusad nga yung impeachment complaint. So yun nga, kinumpara pa talaga kay Atty. Leni Robredo. You're showing us a preview of what the country would look like if perchance you'd be elected the president. Tinutukoy niya si Sara Duterte. <laughs> Ang labo, 'di ba? So yung mga ganyan po, nakikita natin yan, ay talagang mukhang copy-paste, mukhang scripted.
At ang tinutumbok pa rin ay purihin, hindi yung sistema na ipinatutupad, kundi si Sara Duterte. Ganun po eh. Pero yung unang komento, kung nakikita nyo po, sistema, yung DepEd order ang tinutumbok nung unang nagkomento. 'Di ba? Ganun ang pagkakaiba eh. Kaya naandyan yung mga trolls para nga suportahan pa rin. Hindi nila alam yan. Dito, pag nagtanong po tayo, nagtanong tayo sa mga kababayan ko dito kung sang-ayon ba sila na tanggalin lahat ng dekorasyon sa classroom. Nagugulat. Bakit daw? Bakit magiging ganun? Paano na daw yung mga kabataan? 'Di ba?